Para ito sa madaling mapagod, kunting lakad lang, pagod na, kunting pagtrabaho ay pagod na kaagad, at may ubo at may sipon. So ito para sa inyo, handa ka lang ng turmeric, ahos, sibuyas, luya at kalamansi. So yan ang ihanda natin, mamaya na yung iba kasi ito na yung nakaready. So tapusin nyo lang ang video para mas malaman nyo kung paano gawin. At bagong mga idol ay hinihingi ko rin inyong suporta na paki-like ng video na ito at paki-comment na rin at paki-follow na rin sa akin at paki-share na rin mga idol. So maraming salamat. So ayan, ganito na lang mga idol gagawin natin.
So yung
Yung turmeric mga idol, alam naman natin na pang ano yan, anxiety, gamot yan. At yung ahos ay pangpalakas ng katawan, at yung sibuyas ay antibacterial, at yung luya pangpababa ng ating uh, acid, at yung lemon naman ninety-nine kasakit din ang magagamot niyan mga idol. So hindi na natin isa-isahin kasi matatagalan na tayo.
so ito na siya mga idol.
So atin ang i-prepare yan mga idol.
Uh, ilalagay na natin, maliit na na pagka-chop. So yan, ilalagay na natin sa lagayan. Dapat plas, hindi plastic, dapat mabasagin mga idol yung lagyan natin para hindi tayo makakuha ng bad cholesterol <laughs> ng amoy ng plastic mga idol. So dapat mabasagin. So ilagay na natin mga idol. So andyan na sa mga idol sa loob ng ating lalagyan. So lagyan na natin ng ingredients pa. At dito na. So ayan mga idol, lagyan natin ng kumuk kumukulong tubig. Yan. So ayan. Ito yung tubig at lagyan natin ng ah lagyan natin ng dugos or honey. So totoo, ano to, special to na honey mga idol, totoo siya. Ah, totoo naman ano. Ito ko nabili to mga idol sa nag ano talaga nangunguha ng honey, umaakyat sa mga punong matataas. So ilagyan natin mga idol.
So ayan na nga mga idol, lalagyan na natin yan. Hmm, sarap yan mga idol. So ayan, medyo nahirapan tayo sa kalisod mga idol sa pagbuhos at sa pagbubo ng honey. So yan, kahit hindi mo na yan mga idol i kusang i ano scramble. <laughs> Hindi mo na yan i ano mga idol, kusa na yan mag ano, maghahalo siya ng kanya. So at yan na nga mga idol, nahalo na siya ng kanyang sarili.
At ready na yan mga idol, at paabutan natin ng one week bago tayo uminom. At pagka ayan na one week na nga mga idol, iinom na tayo. At pag inom nito mga idol, isa sa umaga, isa sa hapon. Yun lang mga idol ang pag-inom. So ingat palagi mga idol, salamat at pakipalo na rin. Ingat kayo palagi din. God bless. I love you all mga idol.